Yo, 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 mga kamaster! May pupuntahan tayo ngayon dito sa Divisoria Tutuban na kainan na pwede natin puntahan pagka naghahanap tayo ng food trip. Balita ko mga kamaster, dinadayo ito kasi hindi lang kainan, may live band pa to sa gabi. So ang open nito mga kamaster, alas sais ng gabi and then hanggang alauna na madaling araw. So try nyo mga kamaster, punta lang tayo dito sa may Tutuban Mall. Sa likod lang ito mga kamaster, kaya madaling puntahan. Madaling i-search sa Google Map. So mga kamaster, tara na, let's go! Mga kamaster, nandito na tayo ngayon sa Katambay sa Tutuban. Ito yung mga pwede natin mapuntahan dito. Ayan no, hindi lang pangkainan. Alam nyo na, alam nyo na kung ano ang mga meron dito. Ayan yung mga masishare ko sa inyo mga kamaster. Mamaya mga kamaster, magtatanong tayo dito kung ano yung mga price ng mga pagkain nila, yung mga food nila, para ma-share ko sa inyo kung ano yung mga pwede nating mabili or kung magkano yung mga price. Ayan no, nakikita nyo yan. Yan no, ninety-nine only rice. Solid. Ang sarap niyan mga kamaster oh. Mamaya, update ko kayo sa price. You know, sizzling plate, kanyaman, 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 Diyos mio, Marimar. Ano pa hinihintay natin mga kamaster? Let's go! Hello mga kamaster, so nandito tayo sa Katambay, Katambay Tutuban.
Bayan at
So nandito tayo ngayon sa kainan. Uh, bali mag-i-inquire lang tayo ng mga pagkain nila kung magkano and then kung ano yung the best nila sa kanilang uh, pwedeng i-offer sa mga kamaster natin dito sa may Katambayan sa Tutuban. So andito si Kuya, tatanungin natin kung ano yung mga item na uh, tsaka kung ano yung mga food na the best or ma-offer nila sa mga kamaster natin. So Kuya, anong pangalan mo?
Um, ako nga pala si Denzel Chica at uh, anak na anak na may-ari nitong ano, sizzling ni Boy Sizzling.
Okay. Okay.
Ayan.
I-share mo naman sa amin yung mga ano nyo, yung mga food na pwede nyong i-offer sa mga kamaster natin na dadayo dito sa uh, sa area nyo.
Yes mga kamaster. Ah, ito may mga open naman kami katulad nito mga inihaw namin. Ayan, like this. Uh, meron tayong pusit, chicken, uh, meron din tayong pork barbecue, chicken inasal, at liempo. At hindi lang yon, meron din tayong mga Silog. Ayan.
So magkano yung ganito kuya?
Yes, ito yung mga, um, totally actually, um, ito yung display lang to. Then, pwede dito tayo pwedeng kumuha ng stock.
Okay.
Then, kung ano mapipili nyo dito sa taas. At ito ang presyo natin. Um, simula sa pusit, yan, pababa. May liempo, barbecue chicken, pababa po yan. ninety-nine pesos lang yan.
Ito yung ninety-nine.
Yes, ito. At lahat na nasa baba.
And then ito,
And lahat naman ng dalawang klaseng ulam natin is one seventy pesos.
one seventy.
Yes, lahat yan, only rice, only gravy, only soup na rin.
Yun mga kamaster, so ninety-nine pesos mag-i-start tayo dito sa may baba. So ito yun naman yung one hundred seventy pesos. So only rice yan mga kamaster. So sizzling lahat yan, sizzling. May papakita ko mamaya sa inyong highlight kung paano nilalagay doon sa sizzling o paano niluluto.
Yes.
So baka may shoutout kayo kuya.
Uh, shoutout kay Boy Sisling, Mang Boy Inasal Iyaw Iyaw, at Boy Lugaw. Maraming salamat.
So mga kamaster, maraming maraming salamat. Update ulit mamaya. Thank you! So mga kamaster, sa mga gustong pumunta dito, katabi lang po ito ng Tutuban Mall sa may bandang likuran, sa may may parking. So open sila dito five P M hanggang one A M ng gabi. So madami dito pagka weekends, madaming tao. Kaya kung pupunta kayo dito mga kamaster, agahan nyo na lang para makapag-reserve tayo ng mga upuan. Ayan mga kamaster, oh, shawarma, ang sarap, solid mga kamaster, oh. Sa mga naghahanap ng matatambayan dyan sa gabi or food trip or libangan, may live band pa dito mga kamaster. Mga kamaster, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming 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 salamat po sa panonood nyo. At sana po huwag kayong magsasawang manood. Pakipollow na lang po ako sa Facebook, Nesari, and sa my YouTube channel, Kamaster Estong.